Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update lang tayo sa kakatapos na laban ng Ginebra at San Miguel Beermen sa Game 2 ng semifinals ng PBA Commissioner's Cup. So nanalo yung SMB, mga bay, ano, sa score na 106-96. So actually, very close fight lang din, same ng Game 1. Lumaki lang yung lamang nung patapos na yung laban, mga seconds na lang kasi naging foul game yung naging laruan. Actually, dikit lang to, minute and a half ng fourth quarter, dalawa lang yung lamang ng SMB. May chance pa sanang manalo yung Ginebra pero yun na nga, medyo maalat sila. Hindi na pumapasok yung mga tira nila. So sayang yung monster game ni Jamie Malonzo dito, mga bay, no? At ni Tony Bishop, binuhat nila yung Ginebra para tumabla sana sa SMB pero kinulang sila at kinapos sa Game 2. And best of 5 lang daw, mga bay, ano, at posibleng masweep yung Ginebra sa game number 3 ngayong Sunday yan. Okay, so abangan natin kung masisweep ng SMB itong Ginebra or makaka-comeback at makaka-recover yung Ginebra kasi best of 5 nga lang. One game na lang ang SMB, pasok na sila sa finals. And yung Ginebra, kailangan nilang i-sweep yung tatlong remaining games nila para mapasok sila at makameback yung 2-0 deficit sa SMB. So abangan natin yung linggo kung mananalo ba yung Ginebra or tuluyan na silang masisweep ng SMB. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.